Pak nan nan iti nain tanggalan. Okay next. Oh kamu nan tuh ayu senyum. Wara. Okay next. Kumana itu. Kumana ngani nak ni lagi nak. Kau bapa. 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 Kau

Sige na, na mga bata. Sige na. Sa mga 70. sige, ano? Sige. Gali. aram na ng Happy kinakamusa to na 70-70. Sige, ayaw na. 76. Sige, ano na. Ano na, na. na. Answer na. na. na Lampasan na ni Lola. Lampasan na. Ayos number. Sa nyo. Number. Pababa. Lampasa sa pinig na ako. Nalot. Na, wala Okay, next na. Sige na kuya. Para. Next, sige, pataas, pataas. Dali. Hey, koy. Magkabi na lang. Nalang sa mga sibig.

Nakaalo mm -hmm. gwapo. May Bola, da, ba? May, pen, may oh. startup, Pero kay hupas nga na ini na ano ho ba. Sabi niyo okay lang. Kaya no, pa. pa. <coughs> ano pa? Ano pa? Ano? 76. OK，拜拜啦，拜拜啦。